Dadi mo silbi na imong trabaho. Ayaw pangwarta, sir. Gani ayaw po pangwarta.
Ay, Sulsul ra sir.
Ah, wala, wala. Utro kang kulurom. Da sos, ano ba picture picture pa man ka diha? Ay na si kuan. Eh, sus. Utro pa kang kuan. Kamute. Asa nga? Asa man ito ha? Nagbira-bira naman hinuon na noon. Uang, ano yung manang pilyo-pilyuhan? Hoy. Nga man ang pilyo-pilyuhan ah, sir? Oh? Di ayaw, pilyo-pilyuhan.
Mo seminar ba?
Yun sa na.
Piting hinayas tundagan niya, piting kuan na, piting
Man boss, kanang
nangilog.
Madali mo wa ba?
Gipit man ko nimo, kadisgrasya ka ng trabaho ano
Ano sa man yung kuan sugat, nagsugat mo?
Wala, ni overtake, piting hinayas ang dagan dre nag
Di eh, kalma ra pud ka. Sir, ayaw kilyo-kilyohin. Nakita gyud kay nako ba halos imo namang bunloton diya sa kuan. Istorya ang pagtarong ta.
Mura maghubog na yung bataan ni nag-drive.
Nakainom ka, sir?
Wala man, sir. Mura mag kuan mo sir, nagdali ko ba?
Di wa makana sa Okay, okay ra na, sir.
Delikado kayo na. Na, ito. Bayran na noon, naka piting bagwana ni nako kay damage ba?
Sige lang, sir.
Dinala bayran ni eh.
sir. Side mirror man na, sir.
Dili, dili pwede, sir. Kaya unsa may kuan ako eh. Muna-muna pa nako niya.
Pila man pa akong kuan na, sir? Sige lang, sir, pasaylo lang ko, sir.
Yun.
Wala side mirror man na, sir. Okay ra na, sir.
Piting, katarong, katarong
Kay pod kay ila ba na ako ni sir? Kay ila na ko. Sige, kuya.
Oo, ko ilabot og kaila mo, boss. Kay ako ah, akong motor damage. Pang service ba ko ni sa trabaho no.
Di, okay ra mo, Di side mirror makita man gud nga side mirror ang nakuha na.
Di oh, klaro ano side mirror bisan pag side mirror na niyo sa am ni oh nagtulo mga city ana kay
Tay imo kita gyud ba ako, sir. Wala ko ka video ba? Nakakita jud ko nga imong gi kilyo-kilyuhan.
Pagagi
Ah, kita jud ko wala ko ka video halos imong tanggalon na sa kuan.
Di ko kay mo report ko pulis.
Pasensya na kayo, boss.
Bayrin lang ko kay
Kung ano mangita man kag lisensya? Kaya ikaw nakarehistro. Ah,
Na kompleto na yung gabi ko kuan. Nga na mangita makasang rehistro. Ako may nangita siya.
Na. Di ka silbi di ay nagpabayra, sir, kay luoy pa kay ng tao ano ay.
Sila kay si Kalibo kay para mahuman ta.
Na.
Oh, mangita mo sa rehistro noon.
Sige lang, boss. Na 500 taon ni.
Ay bayaran, sir.
Income dili. Pero 500 na lang.
Dili wala nga side mirror man na pila na yung side mirror dai 500.
Sa pwede. 500.
Para pangwarta man inyo ha.
Original ganyan ya. May nag side mirror daw tana na sa camera no. Lisdanan.
Wala maguna sir. Wala maguna na buak
Di na mapay. Gamay ra kay ng 500, boss.
Na, kupay mo na muna trabaho anang tao ba. Muna muna pa. Sanay. Muna muna og pamasahero nya imo pa yung pangwartahan.
Wala man ko ng warta.
Oo man na sa imong motor oy, wala mo magay Tagalon ganiha kuan sa kuan.
Ng warta. Ako na may
Ah, di mo silbi ng trabaho nimo.
Eh, sa kalibo na.
Boss. Oh, mao gyud income na ko, boss ba.
Dili ka bayad Sa kuan ba?
Pasensya na kayo, boss. Kayo, boss.
Kaila ko man eh.
Diba ka? Pila kuan sa motoran?
Dadi mo silbi na imong trabaho. Ayaw pangwarta, sir. Gani ayaw po pangwarta.
Ay, sulsul ra sir. Ah, na maka apil-apil maka sir.
Wala. Popo kay lisensya, sir.
Apil-apil maka kami ra may nagkuan.
Eh, ikaw na mo ginitos na ko na ilag lang ka kuan na gyud, sir. Naglagot ko ba kita alos imo namang kuan ko imo na.
Ay nang sige yo, sir. Kalibo pa yung ipabayad. Halos imo naman tanggalon gaya ni sa kuan. Ah, wala, wala. Utro kang kulurom. Da sos, ano ba picture picture pa man ka diha? Ay na sige kuan. Eh, sus. Utro pa kang kuan. Kamute. Okay, respeto. Ayun na, sir. Ay, sir, ay, kwarta na ako, sir. Wala ni sir. Ay na sige, yaw yaw mag picture picture man ka. Eh, sus. Sir, wa minahadlo ka na, sir.
Mo po gito income na ko, boss ba. Wa man ako ko.
Ay, sus.
Na kuan, boss.
Kagyaw-yaw. Oh, nara sir ba?
Sa kiri kayo kaman, boss.
Wala, way, kuan na. Way, kuan problema.
Di sa ay.
Di, nalagot ko ato.
ay, Ay lang siguro, boss. Ay lang siguro, boss.
Ayun na, imuha na na. Ano nalagutan mo ato god kay nganong bira-birahon ka ba?
Oh. Ay lang siguro, boss. Oh.
Ha?
Ay lang siguro. Okay na.
Ala,
Ah, sige, boss, sige, boss.
Binuang. Head mirror na buak magpabayad og skalibo. Ang sing pasing nga tao.
So what's up, mga guys, na natin bago madula kay Pilay sa inyo ano siya ang PHP Games. Bago na siya ang platform kayo, guys, no. So kusog niya siya paldo karon. So daghang mga dula mapilian diri, guys. Na diri ang Fortune James, Bonanza, Super Race. Pero ang pinakanindot diri, guys, kini Super Race. So di mo maglisod, guys, no, kung mag-deposit man eh kay GCash lang o Maya inyo gamiton. So mura ko inyo gamiton sa pag-cash out GCash gyapon Maya. So karon, guys, atong ako ipakita sa inyo sa pagdula Super Race diri sa PHP Games. So tara, mga guys. So karon, guys, no, magtesting tag bait og 200, tan-aw na to pila daw sa tong 200 pesos nga bait. So kusog din siya mapaldo, guys, no, kay first spin pa lang nato, no, scatter na ta.
Double. Luck four times. Double. Lucky four times. Double.
So yung ana ra kadali mo daw, guys, no, diri sa PHP Games. So sa mga mo register, guys, na sa comment section ang link.